Hello everybody! Welcome back to my channel. So matagal akong walang upload, guys. So in today's video, back to nature tayo, guys. And samahan niyo akong mag-harvest, mamayabas, just simply picking up some grasses. So eto guys yung dating project ng PTA. Tinatanggalan ko ng grass para makita yung blue grasses. May mga unwanted grass kasi dyan eh. Dito naman sa side na to guys, maraming tanim na sitaw si Mami Lutong Ala Jane. So tinatanggalan ko ng unwanted grass. Parang hindi ko kakayan. <laughs> Ang dami at ang kati. So ang nangyari, nagpunta na lang ako guys sa okra, ma-okra, saka sa ma-sitaw para mag-harvest. Dito naman sa side ng sakahan ni Mang Berting ay maraming okra. Siya nagtanim niyan. So marami na rin unwanted grass pero kita pa rin siya. Marami siya guys. Every day nag-harvest kami. Every other day. So unlimited yung okra. And then also yung sitaw. So ang ganda kapag nagtanim ka talaga namang may aanihin.
Tulad nito. Pwede siya i-harvest. <laughs> Binali na ni Misty. Pero makati kasi siya. Pinilipit ko na lang. Wala akong cutter eh. I don't bring any cutter. So I got one. Mamaya ako mag-harvest siya guys. So sana walang ahas. Agoy, we're gonna harvest sitaw. Marami na sitaw dito. Kaka-harvest lang dito kahapon. Agoy. Ang dami. This is blue bean, ay, long beans. Ayan, I'll show you. Ang dami na. Araw-araw halos nag-harvest si sir. Ang haba, di ba? Ang galing. Basta may tinanim daw, may anihin. And then we're going to pick this up. He's ready. Man, look. Aha. Okay. Yun sa kabila eh, madami. Kailan pa naman ahas, abuy. Huwag naman. Pag may ahas, wag, ayoko. Ayoko na. Oh, look! Ah, I saw in the middle. Dito sa ilalim, ang dami. Yan guys, ito oh. Matured na siya. Kita nyo guys, oh. I'm going to harvest na to. Aboy! Sa ilalim, ang dami, oh. Ang dami dun, oh. Look. Ang dami. Nahirapan ako maghawak ng ano, ng camera. Tapos ako pa yung mahirap maging cameraman sa sarili mo. <laughs> Oh, cute. This can be. Di ba? Ang dami, mami. Uy, mami. Mami lutong ala Jane. Long beans. This is long beans in the Philippines. Marami din doon. Ang dami, oh.
Ang dami kaming harvest. Fresh na fresh. Fresh from the tree. Fresh from the tree. Ito din. Pwede na to kasi. Yan. Uy, ang dami. Baka may ahas. Pag may ahas, takbo. Naka-rubber shoes naman ako. <laughs> Oh, boy. Actually, dito marami sa ilalim. I'm going to show you. Yeah, dami sa ilalim. Hindi nyo lang nakikita. But so many. Yeah, by the way, I'm harvesting without owner's permission. <laughs> I don't know. Just get this without owner's permission. Refresh. Ang dami, di ba? Mamaya, okra naman yung harvest ko. Hindi ko pa napunta yung isang side. Natatakot ako, parang ang daming ano. Parang ang daming ahas. Dito.
At dito nga sa kabilang side ay may dalawang puno ng bayabas na ang daming hinog.
Ano?
So, aakyatin natin yan guys.
Gawin mo. Maraming hinog.
Walang gaanong kumukuha, so it's free for everybody.
Dito din sa kabila.
Kaya pwede kayo pumunta at kumuha.
Magalaw ang camera ko. Pero marami.
Naalala ko guys, nung bata pa ako dun sa bundok namin.
Marami siyang bunga.
Lagi ako sa puno ng mga bayabas pagtanghali.
So, ang gagawin mo?
Nahanap ako ng nanay ko kasi pinapatulog niya ako sa hapon.
Daming hinog.
Pero tumatakas ako at namamayabas ako guys.
Dami. Hinog.
So, feel na feel ko yung probinsya vibes dito sa Antipolo.
Dito, marami din.
Tingnan nyo naman, ako lang ang nandyan.
Tapos dito sa kabila, dami rin bunga dito.
Dati kasi, ang bayabas na yan na may-ari niyan, kami nilutong Ala Jane.
Ang dami rin.
<laughs> Pero wala siya ngayon kaya si Misty lang at ang mga ibon.
Yan, lalaki. Dami, maraming hinog. <laughs> Hitik na hitik to guys. Ito guys, oh. Dito lang yan sa amin. <laughs> Sa Antipolo. Pakita ko to kay Mami. Shout out pala kay Mami Lutong Ala Jane. Ayan. Mami, ito na yung bayabas natin, oh. Sobrang daming hinog. So today, ang gagawin ko ay mangunguha ako ng bayabas na, ayan. So dami-dami niya kaya. <laughs> Kita nyo? Ito. Okay. Mas magalaw ang camera ko. Sorry guys ah, ginagalaw ko eh. So yan ang bayabas na ako. Ano?
Dito din sa kabila. Yung dalawang camera ko. Marami sila. Marami siyang bunga. Daming hinog. Dami. Maraming hinog. Tapos dito sa kabila, ang dami rin bunga dito. Yan. Dito. Dami. Daming hinog. Paalala po sa mga bata, bawal gayahin. <laughs> Wait! Hindi pantay. Basta paalala lang guys ha, bawal gayahin ng mga bata.
Ayan guys, paalala lang, bawal gayahin ng mga bata. Pero hindi po mataas yung puno na yan. Mga ilang pulgada lang po ang height niyan, kaya kaya kong akyatin.